Luluto ako ngayon ng Shanghai. Ayan. Nasa ilalim na niyan guys ang giniling. Ilagyan ko na rin ng asin, unting bitchin, pamintang durog, bawang, sibuyas, at mayroong kinchay. Ayan. Wala pa dyan yung ibang ingredients. Natin ng itlog. Dalawang itlog nilagay ko guys. Wala. Gusto ko lang na dalawang itlog ilalagay ko. Meron na siyang harina. Ayan. Ngayon, kailangan na natin silang i-mix. Guys, na- na-mix na natin. Nalimutan ko palang sabihin kanina, kitang-kita naman din guys, na may carrots yan. Ayan o. Oh. Ayan, nahalo na. Kaya maya, babalutin na natin yan. Guys, ito ang ating wrapper sa ating Shanghai. Ayan. At tayong tubig dito para pandikit ng ating wrapper. Na guys, tapos na natin nabalot ang ating lumpiang Shanghai. Ayan. Siyem, ayan, medyo nilakihan na natin guys. Lutong bahay naman to at kaya medyo dinami-damihan natin ang laman. Ayan. Ayan. Yan ang ating naluto ng lumpiang Shanghai.